Kamusta kaibigan? What is up sa inyong lahat? Good morning! six A M rush hour dito sa EDSA. Medyo kakalabas lang natin sa traffic. Napakasikip kanina sa Mega Mall. Ang uh, pag-uusapan natin ngayon is ano nga ba ang mas okay? Mas okay ba mag-manual na motor o mag-automatic na motor, mga scooter? So ano-ano nga ba ang mga points? Ano nga ba ang advantages ng scooter kumpara sa manual? And ano nga ba ang advantages ng manual na motor kumpara sa scooter? Scooter! <laughs> Anyways, siguro sisimulan natin sa rideability. Ano nga ba ang mas user-friendly? Yung manual ba or yung matic? Ano nga ba ang mas madaling dalhin? Siguro doon muna natin sisimulan, no? So obviously, na mas madaling dalhin ang automatic na motor kasi wala kang ibang kailangan gawin kundi pihitin tong throttle. So tathrottle ka lang, then preno-preno. Wala kang ibang iniintindi na clutch, cambio, uh, anong cambio ba ang kailangan ko dito, aakyat ako. So wala ka nung ganong iniisip. Uh, hindi naman ibig sabihin nun na mahirap magdala ng manual. Uh, meron sigurong learning curve na kailangan mo munang aralin mag-manual. Pero once na masanay ka na mag-manual, I'd say uh, ang difference niya in terms na kung ano mas madali is hindi naman ganong kalaki. Um, oo, mas madali ang matic, pero madali lang din mag-manual. Pag pinag-compare mo talaga yung manual sa matic, tapos ang tanong mo is ano bang mas madali, obviously, yung matic na scooter ang mas madali. Second point na gusto kong i-bring up, yung gas consumption. Actually, ito yung isang pogi ng X one R nyo. Swabeng X one R. Sana all. <laughs> So, uh, going back. So, ang second point, actually, ito yung pinaka-importanteng point para sa akin, is yung gas consumption. Uh, based sa experience ko, and based sa driving habits ko, yung mga manual na motor is mas tipid talaga in terms of gas. Since I have full control kung anong R P M, kung gustong patakbuhin. Tulad nito, di ba? Uh, let's say gusto kong tumakbo ng forty, tapos gusto kong R P M ko nasa five K lang. So, uh, less than five K. Ayan o, naka six gear ako, kukrus ko lang ng ganito, papagapangin ko. Hindi rin ganun kalaki yung time ko na nagda-drive ng scooter. Pero based sa experience ko kasi, uh, para ma-reach mo yung certain speed, merong naka-pair na R P M dun. Like, fixed na siya. Kumbaga, kung gusto mong tumakbo ng sixty, depende sa setup ng panggilid mo, Yung depende sa bigat ng bola mo. So usually, ang sixty kilometers per hour mo is like let's say nasa six K, seven K, nasa ganun R P M para lang tumakbo ka ng sixty. Obviously, pwede mo namang piga, tapos bibitawan mo, then pag bumabagsak, piga ka lang ulit. Which means na possibly na maging mas tipid yung mga scooter. Pero this can be done din kasi sa mga manual. So, ang next naman na gusto kong i-bring up is yung riding comforts. So, in terms of comfort, I would say sa automatic, mas komportable. Since lahat ng manual na motor is ang paa mo is nasa gilid, nandito sa left and nasa right. So yung motor mo is always in between your legs, which is a good thing din para sa manual kasi connected ka sa motor eh. So alam mo yun, yung, uh, mafe-feel mo na as one sa motor. Kasi it's in between you. Hindi naman, uh, uncomfortable yung ganitong pwesto na nasa gilid yung dalawang paa mo. Pero I guess lamang ulit sa Matic kasi mostly ng mga Matic design is yung paa mo is nasa harap. So para kang nakaupo sa monoblock, di ba? Ganyan, no? Uh, actually, hindi nga magandang sample eh kasi medyo in between rin yung motor sa gitna mo. So yung mga usual na design kasi ng mga scooter dito sa Pilipinas is yung parang yung sa mga N MAX. Ah, N MAX, parang yung sa mga Mio, which is yung paa mo is nasa harap mo, ganyan, no? Hindi naman uncomfortable yung gantong pwesto. Mas komportable lang talaga yung sa scooter. So, ang magiging issue mo lang is yung next na concern siguro para sa akin. And ito yung pinaka-biggest, na ito yung pinaka-ayaw ko sa mga manual na motor eh. Ang pag-uusapan natin dito is yung everyday usability niya. So, yung paggamit mo nito sa pang-araw-araw mo, um, mainit man, gabi man, umaga man, umuulan man, o, gaano ba siya ka-flexible or gaano ba siya ka-versatile in terms of everyday usability? So, ito yung pinakaayaw ko pagdating sa manual, which is yung pinag-uusapan natin kanina, yung paa mo is nasa gilid, right? So, since nasa gilid yung paa mo, tapos nasa foot peg, walang kahit anong cover. Kaya ano dito, walang kahit anong cover dyan na sasalo ng tubig pag umuulan. Either magdadala ka ng sapatos na pamalit or babalutin mo yung sapatos mo ng kapote para lang hindi mabasa yung sapatos mo. Kasi pinakaayaw ko is papasok ako sa work na basa yung sapatos ko, basa yung medyas ko. So, yun ang pinaka-annoying, pinaka-nakakainis para sa akin is pag umuulan na tapos manual yung motor na dala ko. Yung sapatos ko for sure, basa yun. Kahit naka-rear set ka na mataas, basa pa rin yun. Kasi walang kahit ano nagko-cover o sumasalo ng tubig. Unlike sa mga scooter, which is may gulay board na tinatawag. So, doon mo lalagay yung paa mo sa gulay board, di ba? So, hindi ka basta-basta mababasa unless yung mismong rainfall na, which is galing sa ibabaw, mismong ulan na yun. Pero yung, like let's say, basa yung kalye, kakatapos ng umulan, tapos syempre yung gulong nyo may thread, di ba? So, binubuhat niya yung tubig, binabato niya pabalik. So, imbes na napupunta lang siya sa fender, sa may bangka, napupunta sa paa pag sa manual. Sa scooter hindi, kasi safe na safe yung paa mo, nakatago dun sa may gulay board. So yung sapatos mo hindi mababasa, hindi ka maiilang. And speaking of sapatos, since wala kang sinusungkit sa scooter, wala kang shifter na, wala kang shifter na ganyan, no? Na yan, no? Sinusungkit. Ibig sabihin nun, walang problema sa shoes. Alam mo yung kahit mag, yung mamahalin na shoes ang gamitin mo, yung mga Jordans mo, pag scooter ang gamit mo, hindi ka magkakaroon ng issue. Hindi siya basta-basta magagasgas. Kasi like, literal ang silbi lang ng paa mo pag naka-scooter ka is maging stand pag hihinto ka. So pantukod mo lang talaga siya. Unlike sa manual, kailangan mong sungkitin yung shifter, kailangan mong apakan yung preno. So in terms of everyday usability, doon ako sa scooter. Pick or next natin pag-uusapan is yung compar-, uh, uh, compartment space. So kung medyo aware ka sa motor, may mga alam ka na sa motor, alam mo na kung anong mananalo dito, di ba? Which is obviously yung scooter. Scooter, hands down, compartment space, scooter. ninety percent ng manual na motor, mapa-backbone man yan, underbone, at like, tanggalin natin yung mga G V boxes, yung mga saddle, yung mga top box. Yung motor lang ang pag-usapan natin. ninety percent ng mga manual na motor, walang storage space. Like, legit na walang storage space. Siguro ang pinaka-space mo na lang is yung lalagay mo na lang yung papel mo. Tapos other than that, wala ka na mailalagay. Yung papel mo nga, actually, iipit mo na lang sa side ng kaha eh. No, ipit-ipit ka na lang. Tutupin mo pa yun. Hindi tulad ng mga scooters, kahit yung mga lower model na scooter, yung mga Mio, So, pag may mga bitbitin ka, sa ilalim ng upuan ng mga ganyan, no, yung Fino, itong Click, may compartment space yan, may malalagay ka. Ang Click ata kasya helmet, I'm not sure. Alam mo yung kahit ano, onting space man lang, wala ka. Ang alam ko lang na underbone, alam ko lang na decambio na merong compartment space, is yung Raider. Yung Raider kasi merong ano eh. Miss Gear, yung Raider dito, merong parang compartment space. Pero still, napakaliit pa rin itong compartment space. Pero at least meron, di ba? At least meron. Pero at the end of the day, hindi mo rin siya magagamit realistically. Hindi tulad nung mga sa Mio. Bili ka ulam, lagay mo doon, walang issue. Ito ulit yung lamang ng scooter doon sa may ano, maliban sa may compartment niya, uh, the most favorite gulay board. So hindi lang niya basta uh, itatago yung paa mo sa basa. Pwede ka pa maglagay nung kung ano-ano sa gulay board mo eh. Kasi usually yung gulay board, yung pinakadibdib ng motor, yung parang pinakaganto ng scooter, is merong mga hook. So may sabitan. So kung ayaw mong ilagay sa may compartment space mo, ayaw mong, ayaw mo nang huminto, tapos buksan yung upuan, pwede mo na lang isabit sa may gulay board mo. Sabit mo na doon. Hindi tulad sa manual, wala kang space unless ite-tape mo sa motor mo, which is yung mga ginagawa ng mga Lalamove, or maglalagay ka ng G V box. So, pagtapos mo ng kasa, paglabas mo ng kasa ng motor, right out of the box, wala ka. Wala kang compartment space. Kung meron man, sobrang liit, papel lang malalagay mo. So, if compartment space o balak mo magdala ng dala-dala ng mga bagay-bagay, scooter. Scooter ako doon. Nasa scooter ang points na yon. Anyways, I do hope na nakatulong to o ano, uh, uh, nakapagbigay ako ng insights ko tungkol sa pagkuha niyo ng klase ng motor. And, you know, hopefully, makuha niyo ang gusto niyo. And yeah, so sa ngayon siguro, hanggang dito na lang muna. Sana magkita-kita tayo sa daan. Hopefully, sa susunod na upload ko is makanood ulit kayo. So, hanggang sa muli. Bye-bye. Bye-bye, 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 bye-bye.